Umaga sa inyong lahat. Thank you, Lord! At uh, narating ko ang retirement day na maging masaya ang lahat. No, ang kapag sinabing, actually, na, kagabi may lagnat ako. <laughs> Okay lang ako ngayon dahil sa pasabog niyong lahat. So, unang-una, uh, nagpapasalamat ako kay Ma'am uh, Ma'am Navarro sa araw na ito. <laughs> Naging pati yung kuryente nag, nakisama sa lahat. Magandang magandang uh, umaga. Magandang magandang uh, oh, at maraming maraming salamat sa iyo, ma'am. Dahil sa uh, panahon mo, uh, naging masaya ang buhay ko. Dahil uh, nung, nung time na uh, pumasok ka, hindi ko na ipakita ang aking galing. No? Pero uh, nakita mo naman ang mga katunayan ng mga sinasabi nila. Kasi dumating ka, magli-leave ako. Pero umasa ka, ma'am, na sabi nga nila, kapag may itinanim, may aanihin. At ito na yung inani ko. So, napakaganda, very grateful talaga ako sa panahong ito. Dahil sa mga effort nyo, talag- ito talaga yung day ko, hindi yung Pasko, no? Yung effort nyo na gumawa ng lahat-lahat, lubos-lubos ang pasasalamat ko sa inyo. So wala na akong masasabi. Maraming maraming salamat sa inyo. Nawa ang patuloy niyong uh, uh, patuloy niyo, patuloy kayong mag-import o kaya mag, uh, maging dedicated sa inyong trabaho, committed siya para mag, magkaroon ng magandang uh, achievement, no? Kasi talagang uh, very important yung pagtuturo natin. Uh, masaya ang magturo, pero mahirap pala ang umalis sa serbisyo, no? Uh, pero kung nakita niyo naman yung, yung, yung ginawa, napaka-grateful ko talaga. Very, very grateful. At nagpapasalamat ako sa Panginoon. Kahit nawala yung mister ko, nandyan naman yung aking mga, ang aking anak at saka ang aking apo. No? Hindi niya kasi alam na ganito ang mangyayari. Pero tumawag naman siya. Bumati man. Okay, kung uh, darating ang araw na Ah, hindi ako mag-leave the group dahil uh, gusto ko pa rin kayong makita at uh, makatrabaho, maka, mag-enjoy tayo, no? Sa lahat ng pagkakataon. Sabi nga ni Ma'am Joy Alinya, pangalagaan ang katawan bago yung uh, trabaho, no? So, napakaganda yung mga mensahe na ibinigay ninyo ng mga nabulabog niyong mga <laughs> tao. <laughs> Napakasarap pakinggan sa kalooban, no? Mahirap mang mag-retire, ganito pala ang damdamin mo. Salamat, salamat sa inyo sa nag-organize nito. Si Ma'am Eileen, ang aking mga katuto, katrabaho, kapuso, kapamilya, lahat-lahat sila ang aking ka kaantabay kapag nag-work ang tatlong bibe, quality ang, ang trabaho, no? Masarap pa mamuhay kapag masaya ang kasama mo, no? Masaya, masarap magtrabaho, masarap magserbisyo sa bawat uh, tao kung masaya ka at uh, ang kasama mo sa buhay ay na, laging nakasuporta sa iyo. No? So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hindi ko na kayo may-mentionin at uh, kay Ma'am Navarro kasi lahat ng pagkakataon ay sumang-ayon sa akin. Pati ang ating C I D, binulabog nyo at napunta sila dito. <laughs> na, na napaka-busy na tao ay nagpunta dito once in a lifetime. Ngayon lang nangyari ito na ang C I D ay pupunta dito para sa isang retirement lang, magbibigay ng mensahe. No? So, kapag may tinanim, may aanihin. Kaya, syempre, uh, yung mga achievement nyo, kailangan malaman ng D O para maisagawa rin ang susunod na kabanata ng inyong buhay. No? Ma- maraming maraming salamat tulad ni Ma'am Dina, yung mensahe niya, mahirap at uh, maganda. So, narinig niyo yung mensahe niya, Ma'am Dina, mahirap dahil uh, mawawala ka sa puso ng, ng eskwelahan. <laughs> Kasi hindi ka na mag-uniform, itatabi mo na yung uniform. Papasa ko sa aking anak yung aking uniform kasi siya po ay isang teacher din. Ang aking successor, ang aking successor si Mama April. Ang aking successor sa loob ng paaralan, ipinasa ko ang aklat ng karunungan kay Ma'am, uh, kay Ma'am Mayan de los Santos. Ang aking libro ng karunungan nasa kanya na.
<laughs> Nasa kanya na yung aking libro ng karunungan. Mayroon kaming libro niyan. Oh. Kay Raquel sana eh, naging iba ang kanyang uh, linya. Kaya dapat uh, ma- may samahan tayo niyan. Eh. Itong mga successor ko. So, napaka-grateful ko talaga sa araw na ito. Salamat, maraming maraming salamat sa mga, pati yung mga kasama namin sa abroad, si Ma'am Villa Carlos, si Ma'am Mary Ann, Merlin Go na darating. Uuwi na sana ako pero kailangan makita ko rin siya. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Wala na akong masasabi. Thank you, Lord. Thank you sa lahat, sa lahat ng mga suporta nyo. Hindi ko na kayo may-mentionin kung sino-sino. At least nakita ko ang mga effort nyo. Thank you, thank you very much. God bless us all. Kaya kung ano, may party kayo, invite ko kayo. Darating ang panahon, magkikita tayo sa Pangasinan. Mag-swimming tayo.
Okay, Mare. So, to end this, uh, thank you, Ma'am Navarro. Thank you so much, everyone. And ang masasabi ko lang, nag-iisa ka, hindi kaya ng retirement ko ang naging retirement mo. Kasi <laughs> I am not expecting uh, na merong darating na supervisor. Hanggang dito lang talaga ang kaya ko sa school. As long as nandyan ang ating mga alumni, that will be the most fulfilling retirement that I would have by twenty twenty-five. Congratulations, Mare! I love you so much! From the top to bottom, okay?